Huy! What's up? GoFam. Alam nyo, mga iyakin talaga kayo. 'Di ba? Mga traders, ang baba nung presyo. May mga ten, dose, ganyan. Eh sabi na nga ni P B B M, sa N F A natin ipasok kasi doon twenty-four. O yan na nga yung solusyon eh. Iyak pa kayo ng iyak eh. Napakadali lang kumuha ng ano, ng requirement. O, napakasimple. Kunin mo yung palay mo. Tapos punta ka ngayon dun sa pinakamalapit na N F A sa inyo. Papakita mo yung sample mo. O, tapos ngayon, kuha ka ngayon ng form. Yung form na yon, i-fill up mo, pangalan mo, saan yung tinatamnan mo, 'di ba? Tapos punta ka ngayon dun sa munisipyo nyo, dun sa kung saan ka man nakatira. Hanapin mo yung Municipal Agricultural Officer. Okay? Tapos papapirma mo yon. O i-schedule na kayo kung kailan nyo i-deliver. O, di ba napakasimple? Ah, tapos di-deliver mo na dun sa N F A twenty-four, walang kahirap-hirap. O, tignan nyo ako. Nung March ako ni-schedule. O ngayon, aani na ako, discrapping. Hindi pa nakuha yung palay ko. Ah, puro skuto na yon. Reject na naman. Bagsak ko, trader na naman. Walang yung buhay ito. Sayang lang pag-explain ko sa inyo.